Hello mga beshi, luluwas nga po kami ng Maynila ngayon. Bumili na nga rin po kami ng Japanese cake para nga po pag nagutom nga po kami sa daan. Malayo po kasi sa amin yung Maynila, 2 to 3 hours yung biyahe. Dinaanan na nga po kami ni Tito Felipe ng kotse. Inabot na nga po kami ng tanghalian sa may daan, kaya nga po huminto nga po muna kami sa may Chowking. Pero nasa Maynila na nga po kami niyan mga beshi, isang oras na nga lang po bago kami makadating sa may clinic. Pagkatapos nga po namin kumain, bumiyahe na nga po ulit kami mga beshi. Fast forward, nakarating na nga po kami sa clinic mga beshi, sasakay na nga po kami ng elevator. Ito nga po pala yung mga ino-offer nila mga beshi. Tara, pasok na tayo sa loob mga beshi. Ang ganda nga po ng clinic nila at ang linis. Pagpasok mo nga, makikita mo yung mga credentials nila. Dito nga rin po nagpapa-clinic si Nurse Karen at si Nurse Ivan sa may Abot Kamay na Pangarap. Tinanong na nga po dito yung informations ko. Ang babait nga po ng dalawang staff nila dito. Shoutout nga po kay Ate Jen at Kuya Robin at kay Doktora Pau at Doc Eli. Bale, nilagyan na nga po ako ng sombrero sa ulo mga beshi, di ko nga po alam kung ano tawag dito. Meron nga rin po sinuot sa akin na parang damit. Pagkatapos, pinapasok na nga po ako sa may loob. Pinapili na nga rin po ako ng papanoodin ko mga beshi. Para habang nililinis nga po yung ipin ko. O diba hindi kayo maiinip dito? First time ko nga lang po magpapaklining ng ngipin mga beshi. Chinek nga po muna ni Doktora Pau yung ngipin ko. Meron nga po siya nakitang sira. May mga pastay na nga daw po akong ngipin mga beshi. Ang gaan nga lang po ng kamay niya.
Meron ka palang gagawin ngayon. Maglinis siya magluto.
Sige po.
Pati yung mga
Madali tayo. Kami na kayo customer. Ibang ano to, customer service.
May nilagay nga po si Doktora Pau sa ngipin ko na parang toothpaste. Para nga daw po tumibay at di nga din po masira.
Di ba? Tayo. Eh, siguro, mas maganda. Tayo ang pagkain ng home shop.
Pwede. Saan ang pwesto mo?
Dito, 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 dito.
Sige. Pwede sa akin.
Siguro dito ko ilalagay yung home shop. Kaso, ang problema natin pa, garahe ko kasi ito eh. Pero,
Visit na nga po kayo dito mga beshi sa clinic nila. Located nga po sila sa may Rimando Building, E. Rodriguez, Cubao, Quezon City. Ito nga rin po pala yung page nila mga beshi. Para po sa inyong mga katanungan. Katapos ko nga po dito, si Tita Chacha naman po yung susunod sa akin. Lilinisin nga din po yung ngipin niya. Wala nga daw pong sira yung ngipin niya mga beshi. Lahat nga po ng kasama ko magpapaayos nga po ng ngipin. Si mama nga po ay x-rayin at bubunutin yung dalawang ngipin niya.
Ito nga din po si Tito Felipe, may pinaayos nga rin po sa ngipin niya. Si Doc Eli naman po'y gumagawa sa kanya. Pagkatapos nga po ni Tita Chacha, si Ate Resel naman nga po'y binunutan. Tignan niyo naman si Baby Ate, ang sarap ng buhay, pahiga-higa lang. At pakain-kain. Tapos na nga po si Mamang X-ray yan, kaya naman sisimulan na nga pong bunutin yung wisdom tooth niya. Pahiga po kasi yung tubo ng wisdom tooth ni Mama kaya natulak yung isang ngipin. Bali tinahi nga po pala kay Mama. Tapos dalawang ngipin yung tinanggal.
Ano, Robin, paabot?
Pagkatapos nga po ni Tita Felipe, si Papa naman nga po'y binunutan. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi! Thank you po, Omnident Dental Center. Maraming salamat po, Doktora Pau, Doc Eli.